Sana hindi lang piklat, mapiklat, no? Kasi nasa mukha pa naman.
Unti-unti ko na tinanggal ang aking takip sa mata. Pasintabi po sa mga kumakain dyan.
Okay guys, nakarating na ako dito sa Zebulon. Hinintay ko na lang yung aking friend na mag-guide sa akin kasi hindi ko alam yung clinic na yon. Dito kasi taga rito siya. Kaya siya ang kasama ko ngayon sa aking operation. Ayan, nagkita na kami.
Good morning!
<laughs> Good morning.
Wala kaming ayos, ang lamig. <laughs> Kabababa ng umaga.
Gusto, gusto pa mamaluktot eh.
Oo nga. <laughs> Okay, ang lamig.
Sasamahan niya ako sa aking operation, guys. Buti na lang at may good Samaritan na naman na tutulong sa akin masyado.
Masyado. Okay.
<laughs> Taga rito kasi, lapit lang eh.
Good morning, people. Tingnan pasensya na sa mga itsura namin.
Good morning, world! <laughs>
<laughs>
Magbablog kami habang gano'n dito. <laughs>
Medyo, ganyan sa tan.
Ayan.
Yan.
Yan palang building na yan. Ano clinic? Ang laki ng clinic, no?
Clalit, oo. Kung minsan may emergency dyan.
Clalit Clinic. Diyan din, parang hospital na rin, no?
Oo.
Galing.
Yan nga pag medyo emergency, emergency, medyo delikado, dyan, dinadala.
Diyan din nadala.
Uh, opera.
Pag-opera. Pinakalma mo ako, Aling Inday. Ang taas na pala ng B P ko.
Oo. Huwag kayong masyadong kwan, yung magkwan ng, hindi yung kape.
Wisit. Excited.
Kasi yung sugar nyo din.
Wala kape ako eh.
Oo, yung tingnan nyo. Oh, yeah. Medyo nawawala ako sa konsentrasyon. Ay, God, Diyos ko. Ang ganda-ganda pa naman ng kurtina.
Kurtina lang ba?
Oo, pamunmun.
Clinic maganda?
Yan. Ready, ready na kami. Yung pabuhok naman, tita, kwan daw. Yung net ng buhok.
Kami.
Kakain muna guys.
Beautiful day. Tapos na kami, chik-chak lang, two minutes.
Oo. Oo. Almusal muna kami kasi pareho kaming walang almusal.
Yes.
Basta na lang tumayo si Norlinda, si Aling Inday.
Ganyan. Oo. Ang lamig pa naman.
Hindi kumain. Tika muna, saan naman tayo kakain?
O, kung gusto mo, maglibot-libot muna.
Hindi ko kabisado.
O, kakain muna tayo.
Ikaw, kakain muna tayo.
O, kain muna tayo.
So kumain muna kami kasi puro kami gutom. At pagkatapos namin kumain, bumili na kami ng gamot na niresita ng doktor. So mga ka-I Ts, dito na kami naghiwalay ni Norlin sa bus station. At dito na rin ako nag-aabang ng bus, pauwi na.
Guys, nakaalis na yung kasama ko. Ako naman pauwi na rin sa work.
Good morning mga ka-I Ts. Ito na yung inyong first look niyo sa akin sa araw na to. Pangalawang araw na ito ngayon. So, i-reveal ko sa inyo mamaya. Tatanggalin ko itong aking uh, bindahe kasi kailangan ko ng gamutin. Kumbaga, i-dressing natin. Sabay-sabay natin tingnan mamaya kung anong itsura ko, may kirat na ba ako o <laughs> pikirat na ba ako. Tingnan natin mamaya. Mga ka-I T, mas pinili kong bumalik na lang dito at dito magpapagaling sa workplace ko dahil kung naisip ko kung doon ako sa aming flat ng three days at ako lang mag-isa, in case na may kailangan ako, uh, wala akong matawagan doon, wala akong mautusan. Di kagaya dito sa nursing home, marami kong kaibigan na pwedeng i-text ko lang, nandyan na agad sila. At nasa baba lang din yun ang grocery store. Kaya mas pinili ko dito magpahinga. Yan ang sabi ng doktor na magpahinga ako ng three days at uh, napaliwanag ko na sa aking employer at pumayag naman siya. So, okay lang yun na dito lang tayo sa, sa workplace. Hindi naman din ako niya pinapatrabaho. Hinayaan niya ako matulog may buong araw kahapon. Nahiga lang ako, nagpahinga. Yan ang kagandahan sa My Health Insurance. Wala na akong binabayaran sa aking operasyon. So ngayon guys, nag-prepare ako ng manipis na tela at yelo. Pangdampi ko sa aking namamaga na mata. At saka ointment na pinapabili ng doktor sa akin.
So ngayon mga ka-I Ts, kailangan ko nang
Ano, operation reveal. So, ngayon, buklat na natin ang ating operasyon. Maliit lang naman yun kasi nunal lang naman. So, eto na. Tanggalin ko na. Sana hindi lang piklat, mapiklat, no? Kasi nasa mukha pa naman. Wala pa talaga akong hilamos pa kasi bawal mabasa.
Pasintabi po sa mga kumakain dyan.
Ayan, ganitong operasyon. Hinihini lang. Medyo namaga pa lang yung parte ng mata ko kasi nga may operasyon nga siya. Nawala na yung ano, nunal kong malaki. Medyo maga lang. Yun naman sabi ng doktor na mamaga pa lang yan kasi nga bagong opera nga lang. Dadaan talaga sa prosesong ganyan para daw mawala yung maga, kailangan na lagyan ng yelo. Yan. So, okay na. Wala na. See? <laughs> One eye. Nakahanda na itong aking ice. Tapos, i-ano lang dito sa kagiliran para mawala din maga. Yan. Hinihina lang daw. Mulat na ako kaya lang maga pa rin ano. Kagabi guys, <laughs> sobrang hindi ako makatulog kasi as in, bukod sa mahapdi siya, siguro dahil nga wala na yung anesthesia, kaya ramdam ko na yung sakit sa operasyon. Tapos, parang pakiramdam ko mayroon siyang, parang may buhangin siya sa loob ng mata ko. Kaya hindi ako nakakatulog. Masakit. O di wala na. Okay na yung mata ko. Hindi na ako mag-alala. <laughs> Mabuti na lang kamo, hindi kanseros. Normal lang na nunal, kaya lang lumaki lang talaga siya. Kumalat na siya. Kaya kailangan nang tanggalin kasi kung pabayaan naman, ay matatakpan na yung mata ko. Eh, nag-umpisa na nga ang hirap na akong, kumbaga may nakikita na ako eh. Portion na, konting portion sa dulo ng aking nunal. Kaya kailangan ko na magpa-opera talaga.
Update tayo guys. Ito na, naglagay naman ako sa gabi kasi, kasi three times a day ito. Ayan. So sa gabi, nag, ano na naman ako ng kunting yelo, dinadampian ko. Ang sixty, mga ka-I T,
Pati pala pilik mata ko, nagupit. Ayan o. Oh. Mm. Nawala yung mga pilik mata ko. Ayan. Mm. Kita ba? Ayan. Nagupit din to. Na nasama sa pag sa operasyon.
Salamat sa Diyos, hindi ako nagrabihan sa aking nunal. Kala ko'y cancerous na pero hindi naman. Sa pagtingin. So maglagay na ako ng ointment. Ang ano lang kasi nasa mata eh, nasa eyelid, kaya delikado. Lagay na ako ng ointment guys. Ayan o. Kaya lang hindi ako pwede magtutok dito kasi mas hindi ako makita. Dito na lang ako sa salamin. Malawak na palang pinagtanggalan. Ganyan na oh. Ang haba. Ibig sabihin malapad na siya. I hope na makarecover agad ako ng maayos at uh, hindi ako mahirapan ito. Dahil nga nasa mata, medyo hirap nang tumingin. <laughs> Pero saan din, ma gagaling din to. In Jesus' name. <laughs>
So guys, maraming salamat sa panonood sa inyo. At kung ikaw ay bago sa aking YouTube channel, napadpad, na bisita o cross viewers o ano pa man, maaari lang po mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na aking ina-upload. At sa mga datihan ko ng mga subscribers, maraming salamat sa pagsubaybay sa aking mga journey dito sa YouTube, YouTube world. Uh, comment down below rin, and don't forget to like also and share my video. Maraming salamat.